Diri te. Oh, di na kaayo. Salamat.
Okay.
Wa nang gibira.
Ah,
Ako kay manok oy.
Nagpabuang mo sa tikadil.
Si Jerbak wa kuno kay hag manok.
Iyaw kay. Ligid na lang.
Tell me of your love.
Mani kinabuhi sa mga pobreng vlogger. Mga butsokoy nga mga vlogger mo ni da likod mga butsokoy mga vlogger. Tanawa, wa na lami kaligo kay mabaw na, pudong na hunas. <clears throat> Dali na tato kay laom. Si Jerbax tora oh.
1, 2, 3. Uy, sige na. 1, 2, 3.
May tao, dara tao. Sabay ka pa na kumain naman sa ka long neck.
Wa pos ayil.
Wah, kay baligya sa niya yuta.
Ha? Asa di ko no? Ah. Okay mga katanski, natay balita karong ada orasa mga katanski, adi ay usa ka pambot nga nalunod mga katanski. So matod pa ganina sa akong na-interview mga katanski nga wa pa kanako nakita. Kaning pambota pag dumagsa kuno kusog kay ganina mahingagi kadako kayong barko. Pero dako as bawod nalunod kini tungod kay kargado kini sa mga bato. Ang bato mga katanski gamit na siya sa pagpanagat nga gitawag og latak. So now, wa pa hibaw og kuan kay di man ni taga Makaryo ni dayo ni siya no gikan ni sa Pilar kaning pambutan ni.
Pilapil.
Na. Mao ni siya nalunod. Ah, nag-deliver ni isda nga 30 kilos.
Nag-deliver.
Ah, ta pa na uli, ta pa sa Merida gi-deliver. So mara na daghan salamat.
Paita ni mubo jud eh.
Alin na, gol! Di na ginawlaw. Dili na li, ari. Ay, sa imong inahan.
May malamba ko pa.
What's up mga guys? So, na magpa-shout out mga guys. Mga gwapo sa Makaryo mga guys. Oh. Paano silingan ni Jerbax Vlog. Ra. Shout out. Oh.
Shout out kay Daniel Padilla.
Oh, shout out Daniel Padilla. Oh. Mangulit na sila kami padong pa lang may. So ang dagat na to karon nasunas na, gamay na lang kayo taob. Pero tinaw kayo tubig oh, dagat diri sa amo. Wa pa nakaligo diri sa San Diego Mangrove Resorts. Ah, kaligo na mo. Ha? Oh, shout out ko na ni Jerbax. Lao po maghapon na ni mga ka-Jerbax oy. Ah.
Gunit uy, kinulupok ka.